Sa mga balitang pambansa, kinumpirma ng International Criminal Court na iniimbestigahan na nila ang iba pang personalidad na sangkot sa war on drugs. Ayon po sa I C C, oras na magkaroon sila ng mga sapat na ebidensya, isusumite nila ito kaagad sa husgado para makapag-issue na ng unang o ng arrest o ng warrant of arrest. Tumanggi munang magbigay ng ibang detalye ang I C C sa kaso, pero kabilang sa inaasahang posibleng sunod na ipaaresto ay si Senator Ronald Bato de la Rosa na tumatayong dating P N P chief at unang nagpatupad ng Oplan Tokhang. Una nang sinabi ng senador na handa siyang harapin ang kaso sa I C C, pero binawi niya ito. Sabay giit na gagawin niya ang lahat ng legal na remedyo para hindi siya basta-basta mahuli.
Nanindigan naman ng common law wife ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Honeylet Avanceña na wrong move ang pag-aresto sa dating Pangulo. Ayon kay Honeylet, posible umanong masira ang career sa politika ng mga nagtulak sa pag-aresto kay Duterte. Hindi naman na raw galit sa kanila ang dating Pangulo. Ipagpapasa Diyos na raw nila ang karma sa mga ito. Banat pa ng partner ni Duterte, sa impyerno sila lahat mapupunta. Sa ngayon, pinaghahandaan daw ni Honeylet ang mga gagastusin sa pagharap ng dating Pangulo sa paglilitis.
Alam mo, I will just let God do the revenge for us. Hanggang apo, apo ng apo nila. Hanggang doon ang ano nila. Hanggang doon ang parusa ng Diyos sa kanila. Kaya yung mga gumawa sa kanya nito,
Gabaan ra na, ma'am.
impyerno kayo.
Yan ang tinig ni Honeylet Avanceña, ang common law wife ni dating Pangulong Duterte.
Samantala, pinangunahan naman ng Pangulong Bongbong Marcos Junior ang pagbibigay pugay sa mga sundalong nakipaglaban noong World War Two. Sa paggunita sa ikawalumpu't tatlong araw ng Kagitingan kahapon, nagtungo po ang Pangulong Marcos Junior sa Mount Samat National Shrine, diyan po sa Pilar, Bataan. Nag-alay nga siya ng bulaklak sa dambana ng Kagitingan kasama po ang mga kinatawan ng Japan at Amerika. Pinaalala rin ni P B B M ang aral sa mga nangyari, gaya ng pagpapanatili ng kapayapaan sa pamamagitan ng pagtutulungan ng lahat ng partido. Nanindigan naman ng Amerika at Japan sa matibay na alyansa nila sa Pilipinas.
Formal nang tinanggap ng Philippine Navy ang pinakabago nitong guided missile warship na gawa sa South Korea sa isang welcome ceremony sa Subic Naval Base noong Martes. Pinangunahan ni Defense Secretary Gibo Teodoro ang pagtanggap sa B R P Miguel Malvar. Armado ng advanced weapons at sensors ang barko. Inaasahang palalakasin nito ang anti-ship, anti-submarine at anti-aircraft capability ng Philippine Navy. Isa ang B R P Miguel Malvar sa dalawang guided missile corvette na pinili ng Pilipinas sa Hyundai Heavy Industries ng South Korea sa ilalim ng A F P Modernization Program. Noong Marso, inilunsad na rin ang sister ship nito na B R P Diego Silang na inaasahang darating sa bansa matapos isalang sa sea trials sa South Korea.
Nagbabala naman po ang mga eksperto na posibleng tumindi pa nga ang nararanasan nating napakainit na panahon.
Ayon po sa PAGASA, wala pa sa peak ang tag-init dahil mas titindi pa ang temperatura sa bansa pagpasok ng ikalawang linggo ng Mayo. Pinag-iingat ng PAGASA ang publiko laban sa matinding heat index o ang init na nararanasan ng tao dahil posibleng magdulot ito ng heat exhaustion, heat stress at stroke kung masyadong matagal ang magiging exposure sa araw.